Mahal ka niya. Kahit wala siya sa tabi mo, nariyan siya para sa'yo. O, di ba? Sana all na lang. Hindi siya palaging present physically, pero ramdam mong nariyan siya para sa'yo. Kahit malayo, may kamusta. Kahit busy, may ingat ka. Kahit tahimik, may nandyan ako para sa'yo. Because love isn't always about holding hands every day. Minsan, sapat na yung maramdaman mong may taong hindi ka iniiwan kahit hindi siya palaging kasama. Yun ang totoong pagmamahal. Hindi lang sa harapan mo, kundi kahit sa distansya. O, di ba? Para sa lahat ng mga L D R dyan, di ba? Ramdam na ramdam nyo to kapag nakahanap kayo ng tao na kahit L D R kayo, eh, mahal pa rin kayo. Consistent sa inyo, kinakamusta kayo. Yun yung mga tamang tao, yun yung mga okay na tao na talagang mamahalin mo talaga ng sobra-sobra. Pero may mga taong lagi mo naman kasama, lagi mong ka-holding hands, pero parang ang layo niya. Very distant siya sa iyo. Ito yung lagi kong sinasabi na yes, proximity helps. Yung lapit ninyo sa isa't isa, yung physical na nahawakan mo siya, it helps build the relationship. Pero hindi nakasalalay doon yung faithfulness, yung loyalty, and yung strength, yung lakas at tatag ng relasyon ninyo. Kasi minsan, yung katatagan ng relasyon ninyo ay wala sa lapit ninyo sa isa't isa, kundi doon sa effort, sa tiwala, at sa consistent na pagpaparamdam mo sa tao na yon na mahal mo siya. So sa lahat ng mga malalayo sa isa't isa, hindi ibig sabihin nun hindi magpa-prosper yung relasyon na meron kayo. You just need to double the effort. At hindi mahirap magdoble ng effort para sa mga taong mahal mo talaga. Kasi kapag mahal natin yung isang tao, we're willing to take risk, we're willing to go extra mile, we're willing to double the effort because no other reason, dahil mahal mo siya.